Sa mundo natin, maraming uri ng kaibigan at mahalaga ang pagkakaroon ng kaibigan. Ito ay makakatulong sa atin para sa ating personal na pag-unlad bilang tao. Makakatulong ang pagkakaroon ng kaibigan para maging masaya at makabuluhan ang buhay. Ang mabubuting kaibigan ay may magandang impluwensya sa isa't isa at nakakatulong sila para mas maging mabuting tao tayo. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon ay mabuti ang impluwensya ng isang kaibigan. Maaari din ang kaibigan ang maging daan ng iyong kapahamakan. Ano ang kahulugan ng tunay na kaibigan? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagkakaibigan? Marami ang iba't ibang uri ng kaibigan. Ibinigay sa atin ng Panginoong Jesucristo ang pagkakakilanlan sa isang tunay na kaibigan. Maaari kang magkaroon ng mga kaibigan noong bata ka. Nariyan din ang tunay na kaibigan na binibigyan ka ng sigla at suporta sa tuwing kailangan mo. Sa Kawikaan chapter 17 verse 17, ang kaibigan ay nagmamahal sa lahat ng panahon at nagkaroon tayo ng kapatid upang sa kagipitan ay tumulong. Itinuturo nito na ang isang mabuting kaibigan ay tapat, mapagmahal, mabait at bukas palad. Ang isang tunay na kaibigan ay maaasahan kapag meron tayong problema at hindi sila magdadalawang isip na paalalahanan tayo bago tayo makagawa ng isang maling hakbang o desisyon. Nagbabala rin naman ang Biblia na napakahalagang pumili ng isang kaibigan na sasamahan dahil maaaring magdala ito ng maling landas tungo sa kapahamakan. Sa Kawikaan chapter 13 verse 20, kapag ang lagi mong kasama ay isang taong marunong, magiging marunong ka rin. Ngunit kung hangal ang lagi mong kasama ay mapapahamak ka. Nagbabala ito tungkol sa masamang resulta kapag mali ang pinili nating kaibigan. Ito ay maaaring makaimpluwensya sa atin na gumawa ng maling mga desisyon at maaaring makasira ng iyong katangian. Halimbawa, ang makamundong mga kaibigan ay pangkaraniwan. Ito ang mga kaibigan natin sa eskwelahan, kaibigan sa trabaho, kaibigan na kapitbahay o iba pang social organization. Ang mga common friends na ito ay more on gala, chika, bonding at sharing of hobbies at pagbabahagi ng mga libangan, pagkakaroon ng katulad ng mga interes at nagbibigay ng anumang makamundong kasiyahan. Ngunit kung may kaibigan kang nagsasabi sa iyo at naghihikayat na lumapit kay Lord, panatilihin sila dahil sila ay espesyal, mahalaga at bihira. Sila ang mga kaibigan na iimbitahan ka sa simbahan, mga kaibigan na ipapanalangin ka ng hindi mo alam, at mga kaibigan gusto kang ilapit sa paanan ng Panginoon. Hindi lamang sila mga common friends na nakikita mo sa gilid at makakasama mo sa mga galaan. Ang pagkakaroon ng relasyon sa Diyos ang talagang sentro at focus ng pagkakaibigang ito at huwag mo silang baliwalain dahil isa sila sa pinakamahalagang kaibigan. Sila ay magtuturo sa iyo na lumago kay Kristo at nais niyang umunlad ka sa espiritual na kasama ka. Sila ang lubhang espesyal dahil sila ay kaloob ng Diyos. Hinihikayat ka nila kapag nakakaramdam ka ng kawalan ng pag-asa at kawalan ng kakayahan. Inaaliw ka nila kapag nakakaramdam ka ng pag-iisa. Tinutulungan ka nilang gawing saya ang iyong kalungkutan. Binibigyan ka nila ng espiritual na payo kapag malapit ka ng maligaw.
Gagawin nila ang lahat upang matulungan ang iyong init para kay Kristo na mapanatili at maibalik. Tutulungan ka nilang lumago sa salita ng Diyos at patuloy na magpaalala sa iyo ng pag-ibig at katapatan ng Diyos. Higit sa lahat, ang mga makadiyos na kaibigan na hindi makasarili at sapat na tunay upang isama ka sa kanilang mga panalangin. Hindi naman sinasabi na limitahan ang iyong mga kaibigan o ihinto ang pagkakaroon ng mga kaibigan. Maaari kang magkaroon ng maraming kaibigan hanggat gusto mo. Ngunit ang tanging bottom line nito, pumili ka ng kaibigan mo na makakatulong para mapalapit ka sa tamang landas at kay Kristo. Pahalagahan mo ang mga kaibigan na nagfa-follow up sa'yo, binabati ka, pinapaalalahanan, pinapayuhan, pinapalakas ang loob dahil sila ang tunay na kaibigang ibinigay sa iyo ng Diyos. Sobrang blessed ka kung may kaibigan kang ganito. Kung may mga kaibigan ka na imbes na iwanan ka dahil may ginawa kang masama, mas pinili pa rin nilang manatili sa tabi mo para makinig sa'yo, papayuhan ka at tutulungan kang makabalik sa Panginoon. Napakagandang magkaroon ng mga kaibigan at mga kapatid sa pananampalataya ng sabay-sabay. Ang makadiyos na pagkakaibigan ay tumutulong sa isa't isa na lumago sa espiritual at umibig sa Diyos ng higit pa. Ang pagkakaibigang ito ay timeless at bondless dahil hindi lamang sila kaibigan mo sa ating buhay sa mundong ito, kundi ito ay umaabot pa maging sa ating buhay sa kabilang buhay. Ang ganitong uri ng pagkakaibigan ay karapat-dapat na ingatan, isang napakahalaga at hindi mabibilang na hiyas na dapat nating ipagpasalamat. Ngunit higit sa lahat ng pagkakaibigan, ang Panginoong Jesucristo ang halimbawa ng isang tunay na kaibigan dahil ibinigay niya ang kanyang buhay para sa atin. Gayon din naman, maaaring maging kaibigan niya ang sinuman kung magtitiwala lamang tayo sa kanya bilang ating sariling tagapagligtas at pagtanggap ng bagong buhay mula sa Diyos. Sa Juan chapter 15 verse 13 to 14. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. Ang Panginoong Jesucristo ang ating maluwalhating hari at ang ating pinakadakilang kaibigan. Kapatid, tandaan mo kung nasaktan ka man ng isang kaibigan o nagawan ka ng masama, may isang kaibigan na naghihintay sa'yo. Lumapit ka lamang sa kanya, kapatid, at hindi ka niya ituturing na kaaway. Gaano ka man makasalanan, bibigyan ka niya ng pag-asa at kapatawaran. Hindi ka niya bibiguin kailanman at bibigyan ka pa ng buhay na walang hanggan. Sa 2 Corinto chapter 5 verse 18, ang Diyos ang gumawa ng lahat ng ito sa pamamagitan ni Kristo. Ibinilang niya kaming mga kaibigan at hindi nakaaway at pinagkakatiwalaan niya kami upang maglingkod nang sa gayon ang mga tao ay maging kaibigan rin niya. Kaibigan ko at iba pang mga kapatid sa pananampalataya mula sa ibang mga simbahan, salamat sa inyong buhay kay Kristo. Nawa'y patuloy tayong lumago sa pananampalataya. Palagi kitang itinuturing na hindi mabibiling kayamanan sa buhay Kristiyano. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.